So yan guys, nakapatay tayo ng alamid. Dito ito sa aking kapitbahay na may alagang manok. Mabuti na nakapasok ako dito sa kanyang silid. At aking binaril, hindi siya tinamaan pero hindi siya makalabas dahil nandito sa loob ng kanilang bahay. So akin na lang siyang tinaga dahil wala siyang madaanan. Nandito ako ngayon sa kanilang bahay. Dito sa kanilang mga manok, ayan oh. Yung kanilang mga manok na alaga, ayan. So sa ating pagmamagandang loob ay ako nga po ay nagising at narinig ko tong mga manok niya na nag-iingay. Akala ko may sawa. Kaya agad-agad akong bumaba dito at sinakluluhan ko yung mga manok dahil sobrang ingay nila. So ito nga po yung inabutan ko, isang alamid na nagtatangka na kainin yung mga manok na alaga ng aking kapitbahay. Akala ko naman eh dalawa ang suspitsa ko. Kung hindi ka ako sawa, eh baka kako eh aso na naman. Kaya ito nga po. At agad-agad akong bumaba dito. Nadala-dala ko yung aking airgun. Nandun yung aking airgun. Akin siyang binaril pero hindi. Dalawang beses ko tong binaril guys, pero hindi siya tinamaan. At ayun nga, hindi siya makalabas dito sa loob dahil wala siyang malabasan o talagang napaka pulido ng pagkagawa at makapal yung dingding na hardiflex. Ayan. Kaya wala siyang malabasan at nasisilaw siya ng ating flashlight. Kaya ang ginawa ko na lang ay nilapitan ko na lang siya dahil hindi siya makakita at tinaga ko. Ayan nga po, yung alamid. Perwisyo ito sa mga manok kaya dapat lang na anuhin siya, patayin. Hindi ko na naipakita sa inyo guys at talagang mabilisan yung ginawa ko kasi baka iniisip ko baka makatakas siya agad-agad. Kaya ang ginawa ko ay tinaga ko na lang siya. So ayan guys, hanggang dito na lang ang aking video at maraming maraming salamat sa inyong panonood. At yan, nakadali tayo ng isang alamid. Yan. Para siyang pusa.
Ngayon lang tayo nakadali ng ganito. At ngayon lang ako naniwala na mayroon pa palang ganito dito ngayon. Ayan siya, oh. Isang alamid. Medyo malaki na rin. Hindi ko alam kung babae ito o lalaki. Hindi ko pa tinitingnan. So hanggang dito lang guys, at maraming maraming salamat sa inyong panonood. Ingat po kayo palagi.